Robi Domingo, nagulat sa sinabi ni Belle Mariano sa ASAP Live. Nadulas na magkarelasyon na sila ni Donny Pangilinan. Literal na napatakip ng bibig sa sobrang kaba. Nationwide ang nanood sa live na live na ito sa kapamilya. Kaya ang mga audience ay napahiyaw sa saya. The best talaga ang presidente ng DonBelle. Layag na layag si Mr. Robin Domingo. Walang kupas sa pangbubuking. Ayon nga sa mga komento, kaya pala napapadalas ang guesting ng DonBelle sa ASAP Live. Take note, inilalayag sila palagi sa hosting, kung saan naroon si Robi Domingo at Edward. Kaya walang kawala ang Sunday ASAP kanina. Ginisa ng ginisa ba naman si Robi o ni Robi? Sino ba naman ang hindi mapapaamin? Tapos itong si Donny, napangiti na lang at hindi nakapagsalita. Uwian na, may nanalo na. Ito ang gusto naming malaman. Ang magkaaminan na. Ayon pa sa isang komento, ang daming interview ng dalawang ito. Ilang beses pinapaamin ng mga reporters. Sa ASAP Live lang pala makakapagsalita at makakapaglabas ng ayuda. Wala nang bawian. Nabanggit na ni Belle Mariano na magjowa na sila ni Donny Pangilinan. Panindigan na ang kilig ng taong bayan. Ilan lang yan sa mga ibinahaging komento. Anong sa inyo rito? Maging kayo ba? Ay nagulat din sa bagong pasabog na ito.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.